Narito ang update ng magmaming Angelica at Baby Bean. Napakaganda ni Mami Angelica, manang-mana ang kanyang prinsesa na si Baby Bean. Ating panuorin ang kanilang mga ganap.
Kiss. Massage.
Napakalabing naman itong mag-ina habang nakasalang sa massage machine. Si Mami Angelica, kalong-kalong naman si Baby Bean.
Dugu, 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 dugu. Massage na, massage.
Napakasweet na ni Baby Bean at daldalera na ito, kaya aliw na aliw si Mami Angelica sa kanya.
One egg, okay, egg.
Sinusubuan naman ni Mami Angelica ng pagkain si Baby Bean at madali lang itong pakainin.
Ang
Galing, ang bait ni Baby Bean. Concentrate sa pagkain at mukhang sarap na sarap siya sa kanyang ulam.
Dance, dance.
Come on, dance.
Dance, dance, Baba. Come on, dance, dance.
At ipinasyal si Baby Bean ng kanyang Mami Angelica at Daddy Greg sa toy and beer shops.
Baba. Dance mode.
Baba?
At tuwang-tuwa si Baby Bean habang nakatingin ng kanyang daddy at mami na nagsasayaw.
Dance mode. Dance, dance.
Come on, dance.
Dance, dance, Baba. Come on, dance, dance.
Umiindak-indak din ang mga paa ni Baby Bean sabay sa tugtog habang sumasayaw naman si Mami Angelica.
Baba. Dance mode.
Baba?
Tahimik si Baby Bean habang nakasakay ng eroplano at nakahawak ang kamay sa may bintana.
One egg, okay, egg.
Titig na titig si Baby Bean sa panunood ng T V sa loob ng eroplano habang lumilipad ito.
Brace, brace, Three.
And then rice. Rice.
At ang lambingan ng mami pagising sa umaga bago bumangon.
Good morning.